Hintayin ko lang si Kuya mga kalapatids at magsusubo na tayo ng pabaon natin sa kanila. Ito yung ano, two million race South C L R P C. Rin lang lahat yan, yung mga, yung tawid dagat na yan. Ang air distance namin doon, six hundred plus kilometers. Sa mga gustong dumulo, sa dulo niyo ikarga yung ibon nyo.
Yep.
Ayan. Saan tayo huling hagis na to?
Kaya hindi na ikarga yan yung ano.
Uy.
Yung may tama siya sa dibdib, eh magaling na.
Hindi, pag ikaw lang magbubulibay.
two zero six.
Kabote na, kabote na, kabote. Magbubulibay kayo tatlo, magbubulibay. Imus po, daw kabayan. Yun, what's up mga kalap? For today's video, loading today mga kalapati, fifth lap South Derby Race ng C L R P C. Time check, nine twenty-two in the morning. Eto na. Eto na ang pinakahintay ng lahat. So maaga nga mga kalapatids yung loading dahil nga malayo yung biyahe ng club. So ang loading dito sa Talavera is alas dos ng hapon hanggang alas tres lang. So ayan, check natin yung ibon natin na pangkarga mga kalapatids. Woo, ito na ang dream race. Ayan, nakadulo ulit tayo. <laughs> Nakadulo ulit tayo pero nabutasan tayo nung nakaraan. So ito yung mga Y B natin, pinapawala na natin yung mga Y B natin. Ayan oh. Yun, no? So nawala na nga tayo isang young bird. Ano pala, nag-overfly. Shoutout sa mga nakahuli. Good luck sa inyo dyan. Yes sir! Ito ang ikakarga natin mga kalapatids. Check natin mga ibon natin na. Dalawang pangkarga natin sa C L R P C fifth lap tawid dagat. So ito nga si Jojo mga kalapatids. Meron na siyang bagong asawa. Yes sir. Mukhang okay naman na. Ang kinis na niya mga kalapatids. At yung katawan niya okay naman na. So mamaya ipuin ulit natin siya. Tsaka si Jojo, grabe nung kahapon kaaga na to, nag one one speed. Mid-toss niya. Pero to si Jojo, hindi na natin kinarga, pinahinga na natin. Mamaya rekta na sila sa ano, sa crates ng club. So yan, excited nga na kinakabahan dahil nga Legazpi Albay lang yung toss nila. Ito si ano, nagpapapansin guys. Si Gracer nagpapapansin, alip na yan. Pumapasok dito sa south section. Gulong naman kahapon, late pa. Tuwing linggo mabilis siya, yun napansin ko. Pero tuwing Miyerkules, mabagal siya, alip na yan. Ito pala isa natin ikakarga, si Lulu. Ayan. <laughs> Kung gusto nyo nga dumulo, makapagkarga sa dulo, sa dulo na kayo magkarga tulad natin. <laughs> Hindi natin siya kinarga nung Legazpi Albay dahil nga Ano, may tama to, sumalpok. Pero okay na siya ngayon. Kakarga natin siya ngayon ng tawid dagat. Catbalogan mga kalapatids. Ganda ng katawan niya, malaki. Tsaka hindi siya mabigat. Eh, shoutout sa mga nagtuturo sa atin, nagme-mentor. Okay, alam nyo na kung sino kayo mga sir. Salamat sa suporta. Yes sir. Makikita natin kung tatawid siya ng dagat, eh di ayos. Kung hindi, eh, at least sinubukan natin. Kasi rin lang lahat yun, yung mga, yung tawid dagat na yan. Ang air distance namin doon, six hundred plus kilometers. Ito ang tuwa yung mga panser, yung mga club natin na buti itinawid ng dagat yung karera. Dalawang tawid dagat yung pinaka-final lap. Javier Leyte, sana makapagkarga pa tayo sa Javier Leyte. Eh, ito, mga kalapatid, si Jojo, ang anak ni Gigi. Yung nanay na to, nagkatbalogan, uh, finisher. Sana puminis din siya ng Catbalogan, mga kalapatids. Woo! Sana manahin mo boy nanay mo. Higitan mo sana. Sana mag-clock tayo. Please lang. Please lang. Ano, finish na niya. Ganda na rin ng katawan niya. O mamaya, susubo natin yung pabaon. Makikita nyo mamaya kung ano yung susubo natin sa kanya. Woo! Dahil nga alas dos ang loading, mayang mga alauna magpapakain na kami. Papakainin lang namin sila ng konti para hindi masyadong busog kasi itatravel sila baka magsuka. Bago natin sila ikarga mamaya mga kalapatids, eto meron tayong ring na to. Natatandaan nyo ba yung ring number na to? Ayan. Eto mga kalapatids, yung ring ni Lady Bass. Tinago ko, kinuha ko sa paa niya. Sa mga nakakakilala, shoutout sa inyo sa ring number na to. six nine ang dulo. So, <laughs> kaya ko hawak to mga kalapatids, isusuksok natin. Unang anak ni Genesis, dito ko ilalagay yung alaala ni Lady Bass. Yung isa, club ring. Ayan. C L R P C South. Ito yung two million race. C L R P C next year mga kalapatids. So, suksok na natin. Ayan, no? Lady Bass line. Good luck sa atin dito, Lady Bass line. Apo na ni Lady Bass to. Bahala na. Good luck. Good luck guys. Ito yung mas maliit. Yung mas malaki, ito yung possible cock. Dito natin sa hen ilalagay yung ring ni Lady Bass. Sana mag-black check din. Yes sir. Ito yung ano, two million race South C L R P C.
Good luck mga kalapatids, Lady Bus Line. Yeah. Lady Bus, tsaka Cannibal Line. Ayan ah. Yes sir. Time, time check. twelve twenty-eight na mga kalapatids. Eto, pinapakain ko na yung dalawa nating ikakarga. Ayan ah, kumakain na sila. Yes sir. So tapos na. Naninimot na lang. So mamaya-maya alauna. Kakarga na natin tong dalawa na to mga kalapatids. Bahala na. Uy, hayaan mo munang kumain yung asawa mo. Hmm, mamaya ka na lang. Hmm, sige. Ano lang. Kaya asawa nila, kinulong ko muna para hindi manggulo. Ano, kain ng kain si Lulu. Maganda yung pakiramdam ng dalawa yun. Oh. Ayos, kainitan, lumilipad sila. So yung dalawa na to, ito lagi yung mataba. Sila lagi yung malalaki katawan. So may nagpayo sa akin, papayatin ko ng konti pagkainin. Ayan sila, pababa na. So dinayet ko sila mga kalapatids, dinayet ko. So lalo na yun si Lulu, napakalaki ng katawan niya lagi. Tsaka medyo mabigat silang dalawa. Ayun. Si Lulu, hinihingal. Ayan, nagpapainit pa. So galingan yung dalawa, hanip kayo, bumawi kayo. Sana ano, mag-uwi kayo ng karangalan sa Sunday or pero ano daw, baka Sabado ang ano eh, ang release. Hanggang Sunday ang abangan mga kalapatids. Two day race na tayo. Yun no. Mm, nice boy. Ayos. Hindi na ako kinakabahan kasi lumipad sila ng maganda ngayon. Ayun o. Hintayin ko lang si Kuya mga kalapatids at magsusubo na tayo ng pabaon natin sa kanila. Pamasahe nila para makauwi sila rito. Dadagdagan na natin. Nung nakaraan kinulang sila ng ano, pabaon kaya hindi nag-clock eh. <laughs> So ayun. So sobrahan natin pabaon nila. Bahala na. Eto na guys, the moment of truth. Tawid dagat boy. Ano, balita. Kakarga na kami boy. Lock mo naman kami.
Good luck, boy.
Yon! <laughs> Mga kalapatids, time check. one fifty-two na mga kalapatid. Alis na tayo. Ibi- ibibigay muna natin yung mga asawa nila. Yeah, may itlog. Yan, maglabing-labing muna kayo. Yan o.
Ang huling honeymoon yun na yan. Kapunta ka sa bago mong asawa. Ayan. Huling honeymoon ng dalawa. Ito mga kalapatids, subukan na natin ang pabaon. Supra P. Tigisa sila. Yan o. Ayos na yan. Bahala na yung ibon. Woo! Catbalogan! Sa mga gustong dumulo, sa dulo niyo yung karga yung ibon niyo.
Yan, sa dulo lang kinarga yan.
Oh. Saan tayo huling hagis na to?
San Francisco.
San Francisco. From San Francisco. Tapos,
Tapos hindi na kinarga ng Leyte.
Le- Legazpi.
Ay, Legazpi pala, Leyte tuloy.
Tapos ngayon, ikakarga ng Catbalogan mga kalapatids.
Bahala siya.
Bahala siya, bahala siya. Ganda ng katawan, oh.
Kaya hindi na ikarga yan yung ano.
Uy.
Yung may tama siya sa dibdib, eh magaling na. May sticker pa.
Sticker pa nga. <laughs> Wala, wala.
Yung isa ba, meron din ata. Pero may sticker. Nakakahiya.
Halata doon.
Hindi mo lang nakaskas.
Woo, good luck sa atin. Sana gumana yung pabaon natin.
Yung pamasahe sa barko.
Meron na, ayan na.
Ano?
Sakto na yan. Tara.
Ganado, ganado.
Sabi. Dumulo ulit tayo.
Mararanasan na naman kumarga ng tawid dagat.
Dumulo na naman to. Dream race to. Hindi mo ba alam?
Mm-hmm.
Dalawang tawid dagat to. Sana makauwi to. Sana makauwi sila para makakarga tayo ng Algeria.
<clears throat> Baka Sabado pa walan yan eh.
Sabado nga daw.
Oh, sabi na, hapon.
Hanggang linggo yung araw na.
Oh, two days yun, Catbalogan.
Kita-kita na lang doon sa ano. Loading station.
Loading. Ganado ka bang magkarga? Hindi ka na nga naglak sa malapit.
Madadali, baka madali pa sila yan.
Ah. Ah, ah.
Baka madali pa sila yan.
Himala.
May paningit yan, kala mo ba?
Nandito yung secret weapon. Kaya dinala namin secret weapon. Yung isang uragi.
May paningit yan.
Hindi, tinarga secret weapon. <coughs>
Kasi mga live ngayon, tawid dagat yun.
Tawid dagat, Catbalogan, two day race. Right, let's go.
Yan yung nine one? Ha? Wala ere. Itong ano, G R.
Yung mo eh.
Oo eh.
Kalimutan.